Tungkol po ito doon sa negosyante na si Paolo Tantoco na namatay sa U S.
Hmm.
Kung matatandaan nyo, araw po yan ay buwan ng Marso.
Oh, meron lang tayong ano diyan, ah, paglilinaw ano, kasi
Eh may mga...
Hmm.
may mga komento sa lahat ng social natin ano. Binalita po namin yun, ha.
Oo. Lumabas po yan nung Marso.
Sa network natin, oh.
Ah, Marso, sumakabilang buhay si Tantoco.
Oo. Hmm.
Um, pero recently kasi may mga naglabas noong police report na may nakalagay na pink line, tas sa ilalim ng pink line, nakalagay yung pangalan ni First Lady Liza Araneta Marcos na parang nadadawit doon sa nangyaring ah, pagkamatay ni Tantoco na allegedly ay overdose daw ng cocaine.
Mm.
So yan yung nilinaw ah, at kinomentohan ng Malacanang kanina. Kasi ang ginawa pong paglilinaw dyan ni Undersecretary Claire Castro, una sa lahat, wala daw kinalaman si First Lady dito sa pagkamatay ni Tantoco. Sinasabi, March eight daw namatay si Tantoco. At that time, sabi po ito ni Usec Claire, naroroon daw si uh, First Lady sa konsyerto para sa mga Pilipino kasama pa si Secretary Christina Frasco. So, marami naman daw nakakita sa kanya dahil ultimo ang pamahalaan ng Amerika ay nagbigay din naman ng security kay F L.
Hmm.
Hindi lang yung mga miyembro ng Presidential Security Command ng Pilipinas ang kasama niya, kundi maging yung mga security sa Amerika. So, ang sinasabi po ni uh, Usec Castro dito, nakakalungkot dahil ultimo daw yung mga pribadong individual na supposedly ay nagluluksa ngayon, idinadamay pa daw sa politika.
Hmm.
Oh, before natin i-playback yan, ano, sabihin ko lang na, ayan po, pinapakita po sa screen ninyo ay yung pong ulat namin sa social side, no?
Mm.
Pero siyempre, iba pa yung mga sa programa, no? Noong Marso po yan, ano? At yan po ang aming pagbabalita tungkol dyan. Hindi po, ah, wala po naging, ano, walang, hindi, hindi na censor yan or hindi yan, hindi, walang desisyon na huwag gamitin yan.
Hmm.
We announced it. Lalo na po ang One News kasi ay, ah, masasabi na yung market niya is para doon sa, sa pamilya.
Yeah.
Ibig sabihin yung, oo, mga
Air kasi siya eh.
Hmm.
pami-pamilya eh, di ba? So, bagay sa doon sa One News.
Oo.
So, naibalita po yan. Pero syempre, kung ang hinaha, alam naman natin, di naman tayo bingi at bulag nung time na yon, na tayo ay kinakalampag ng mga, ng ilang netizen na parang ba't hindi nyo, ah, actually, it's not about his passing eh. Yun ang nakaka-offense siguro sa pamilya na yon, ano, nung time na yon.
Mm.
Hmm.
Hindi tungkol kay doon sa pagkamatay ni Paolo Tantoco ang hinihingi nila.
Oo nga.
Ang hinihingi nila ay ibalita natin, nakakulong daw si F L doon sa ibang bansa.
Totoo, paulit-ulit
Hindi kasi.
Eh kasi hindi talaga.
'yun, oo.
Hindi kasi namin ibabalita yon dahil nung time na ang daming mga message from trolls, from netizens, yung
Oo.
Hmm.
iba naman kasi sa kanila feeling ko legit.
O yung iba legit
Hmm.
Yung mga netizen.
concern. Yeah, yeah.
Oh.
Um, Hindi namin pwedeng sabihin nakakulong kasi nung time na yun, nagpakita na si First Lady sa media.
Nakita na namin eh.
Nandito na siya sa Pilipinas.
Oo. So parang ba't namin ibabalita?
Sabi mo parang sa Girl Scout, 'di ba?
Sa Girl Scout,
Girl Scout
Yeah.
nakipag-meeting na siya.
may mga footage.
Nakipag-meeting na rin siya dun sa mga staff ng Presidential Communications Office.
Oo.
Yeah.
So clearly, nung time na lumalabas yung mga balita na nakakulong siya, nandito na kasi siya sa Pilipinas, ang dami nang nakakita.
Oo.
Tapos sumasama na rin siya dun. Eventually, sumama na rin siya dun sa mga events ni President Marcos na yung iba
Yeah. Pero kahit, kahit binalita natin yan, meron pa rin mga hindi naniniwala at sinasabi na yun daw mga litratong lumabas ay Photoshop.
edited.
Hmm.
Edited saka ipinato lang daw. Pero anyway, eh, siguro judge, judgment na nila yon. Pero tayo kasi we can't really say na nakakulong kung wala naman din tayong report na nakakulong talaga.
Yeah.
So anong pagbabasihan natin, di ba?
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Na-detain ba? Di rin naman natin narinig na na-detain, di ba? Ang alam natin ay nagpunta doon because of the Metro, ano, uh, Manila International Film Festival. At uh, marami rin tayo mga kilalang nandoon nung time na yon.
Mm.
At uh, sinasabi na, ah, wala naman, di sana sila una nagsabi sa atin na may
Mm. Oo, sila unang mag
Oo.
nangyaring ganun, di ba?
oo,
Eh,
Oo.
nag-report, mm.
eh may makakakilala nga tayo na talaga kasama doon dahil from the industry na doon sila.
Hmm.
Yun.
Yes. Eh, pero yun nga po, ang ibinabalita lang naman po namin sa inyo, eh kung, yung, kung ano yung nakikita namin. Hindi naman pwedeng makinig tayo dun sa mga sinasabi ng ibang mga nasa social media na wala naman ding basehan.
Correct.
Yun po kasing mga panahon na yun, natatandaan ko, yung marami yung mga nagtatanong, nagpakita siya dito sa isang mall na malapit sa atin na si Gretchen Hopa ang
Oh, yes.
Ando si Gretchen.
nag-host and you were there.
Oo. Oo.
Ando dun, ando dun din ako sa mall na yon, tapos nakita ko si Gretchen at alam ko kung sino yung nandoon.
Diba?
Kaya
Hmm.
Oo.
alam ko na, ah, oo, oh, oh, nandito siya.
Event kasi yon na naroroon si uh, President Bongbong Marcos at sumama rin si First Lady.
Yeah. Yes.
So yung mga Malacanang reporters na nag-cover, absent kasi ako nung araw na yan pero pumasok ako dito.
Yes, yes.
Oh.
Pero yung mga Malacanang reporters, kasama na yung team natin na nag-cover doon, nakita rin kasi siya.
Kita rin siya.
So syempre, yun ang ire-report kasi nandun siya eh.
So it's not about
Oo.
So it's not about protecting someone. Eh wala kaming pinangahawakan na pwedeng ibalita na hindi totoo. Eh sa hindi talaga eh. At nakita talaga namin dito eh. Diba? So hindi namin pwede ibalita po yun.
Oo.
Pero yung pagkamatay, nabalita namin dahil talaga naman po nangyari yan at yan ay naiulat at uh, in-acknowledge po ng pamilya. So inulat po namin yan.
Mm-mm.
Okay?
And of course, kasunod po niyang balita na yan, kahapon naglabas din ng pahayag si Senadora Imee Marcos urging Malacanang na maglabas din ng comprehensive report tungkol sa nangyaring ito dahil nga ang sinasabi ng senadora, nadadawit kasi ang First Lady. So mas maiging tigi- matigil yung mga speculation sa pamamagitan po ng paglalabas ng komprehensibong ulat. Pero sinagot na rin po yan ng Malacanang kanina. Mas maganda kung pakinggan na lang natin
Sila na, oo.
Hmm.
yung mga sinabi ni Undersecretary Claire Castro kanina.
Ito ay mga gawain upang masira ang unang ginang, ang Pangulo, at ang administrasyon na ito para sa pampersonal na interes. Tandaan po natin,
Pero iba to. Nakaterno talaga.
Mm.
Ang unang ginang po, nung siya ay nasa Los Angeles, ay meron po siyang security service na nag-provide, na provide ng U S. At meron din po siyang kasamang P S G. Hindi rin po siya uh, nag-stay sa nabing, sa, nasabing hotel uh, ni Mister Tantoco. Iba po ang kanyang hotel. At meron po siya mga activities. March eight, nakakalungkot dahil yung mga pribadong tao na nagluluksa ay nadadamay sa pamumulitika. Ginagamit ng ibang mga obstructionists para masira ang uh, First Lady, ang Pangulo at ang administrasyon na ito. Yung police report na yan, it's a fake document. Wala pong ikinababahala ang unang ginang dahil alam po niya ang katotohanan at makikita mismo ang mga records na yan. So ang dapat mabahala dito, yung mga naninira sa kanila dahil hindi nila magigiba sa gamit na to, ng mga fake news na to, ang administrasyon na ito. So wag po tayo kasing maniwala masyado sa drama, sa gimmick, sa gawa-gawang kwento.